Pag-usapan natin ngayon itong uh, post ni Joe Smith Medina. Ito po si Joe Smith Medina ay isang bakla na naka, nakatira sa Thailand. Uh, tauhan po siya ni Gloria Arroyo. Isa sa mga long time na mga alagad ni Gloria. I met this guy noong twenty twenty-two Uniteam uh, election doon po sa B B M H Q. No? And then, uh, naging kaibigan ko. Tapos, eh, supposed to be, siya yung kausap ko no, na dapat sanang magkikita-kita kami ni na Maharlika at saka nito ni, hindi ko akalain na makakasama doon etong si, ano, si Mister Sasot. So, yun yung may picture na nakita ko sa F B, post nila. Nagtanong pa ako kasi sabi ni Joe Smith, "Sir, nasan ka na? We're supposed to meet uh, sa kanyang condo uh, dyan sa may, dyan sa Makati. Um, tag dito yung may, may, may nuclear, yung gano'n, doon banda. So, ano, alas dos ng hapon. Eh, may picture na magkakasama sila. Sabi ko, "Sino yung dalawang babaeng kasama mo?" Hindi ko nakilala si Maharlika kasi ang laki ng mukha, bilog na bilog. Nakaputing duster. Tapos si Mister Sasot, parang nakapantalon. Yun. Ah, si, ano, si Sas, sabi niya. Tapos eto si, ano, ah, si Maharlika. <laughs> Sabi ko, "Maharlika pala yan." Yan. Sabi niya si mismo, si Binibining Maharlika. Sabi niya sa akin. Ako, talagang tamad akong pumunta ron. Ya, buhay pa ang bading. Okay? Grabe ang katarantaduhang ginawa niyan nito. So yung kanyang access pala doon sa B B M H Q, hindi po talaga siya kabilang doon. Okay? Nagkataon lang kasi na merong merong uh, Arroyo, ang apelyido, na babae napakaganda, na taga Thailand rin nakatira, na kasi di ba part ng Uniteam etong sina sina Arroyo dati, sila Gloria. So yung mga aliporis niya, pinasali niya sa pagpapatakbo ng Uniteam. So kaya may access doon. Ngayon, ang ginawa pala nito ni Joe Smith doon, yung mga nagrereklamong kabataan, wala pong pinipili yan kahit na may edad na, basta lalaki, babaklain niya. Ganyan ho kamanyakol pala yan. Oh, kaya nilayuan niya ng maraming mga tao ron sa H Q. Yan. Tapos, uh, umimbento rin siya nung, ka, nung kwento na yung kanyang kondo, sabi niya sa akin, bigay ni F L sa kanya. Na dito sa Pilipinas, plus allowance niya na kung ilang daang libo yun uh, kada buwan, ganon. So nasa circle sila ni ano ni ni F L Liza. Yes, merong hinipuan na lalaki yan doon sa H Q, kaya yan napatalsik si, ano, si Joe Smith. Okay? <laughs> Mga kabataan, gusto niyang tirahin. Ganon. Ang lagi niyang binabala yung lakas niya ron sa H Q, keso uh, kaibigan niya si ganito, si ganyan. Yan. Ngayon, ano, uh, tumitirada na naman po sila ngayon. Kaya nagulat ako dahil ito'y nasa Thailand, itong si Joe Smith Medina. So, meron siyang post, sabi niya dyan sa post niya, na mabuti nga nag-react agad itong si, ano eh, si Ping Lacson, kasi pinalilitaw nito ni Akla na itong mga kakapanalong mga kandidato natin ng unit ng Uniteam, ng alyansa, yung uh, lima, no, ay naghuhudas. Yun ang kanyang intrigang ginagawa. Oh, sabi niya rito, ah, from a very reliable source, okay? Dalawang alyansa winners ay nangulit makipag-meet up o makipag-meet kay V P Inday Sara Duterte last night to explain their side and clear na they are against the impeachment. Yan. Bawal pangalanan muna. Sooner na if pwede na. Meeting lasted one hour. Alam niyo ho, tatak po nila yung ganyang magtanim ng intriga. Gawain yan. Yan yung trabaho yan ni Joe Smith. Okay? Yan. Ang daming mga nagagalit dito. Daming niloko niyan. Si Ali Mon, oh, na isa sa mga naging kaibigan ko rin nung panahon ng Uniteam. Niloko rin ito. Ang dami, ang daming kalokohan na pinagagawa nito ni Joe Smith. Ngayon, ang sagot naman dito ni ano ni Ping Lacson, eto, I have been receiving reports that I and another senator-elect in the May twenty twenty-five elections recently met the Vice President Sara Duterte. I vehemently deny and dismiss such rumor, sabi niya. Ay nakatanggap ako, no, nakakatanggap ako ng mga chika na ako at ang isa pa nga kakapan-, kasabay kong nanalo na senador nitong twenty twenty-five midterm election ay nakipagtagpo kay Vice President Sara Duterte. Mar-, ito, mariin kong itinatanggi ang uh, chika na yan, sabi niya. Kaya nga chismis na yan, no, as absolutely false and outright malicious for one simple reason only. As an elected senator, bilang halal na senador na magiging uh, senator judge sa impeachment trial, involving the Vice President should the said trial cross over the twentieth Congress, it is the height of impropriety. Ibig sabihin po nito ay wala po sa lugar, wala sa hulog. Uh, to meet with her being a respondent in the said impeachment case already transmitted to the Senate. Diba? O di, pagkatapos po nito, obviously po, wala po talagang planong magdagdag si Joe Smith. Ano sabi niya rito? Bawal pangalanan muna, sooner na if pwede na. So for the meantime, wala munang pangalan. Because ang hinihintay po nila rito, nitong intrigador na akling na to, ay may mag-react na senador. At yun po ngayon ang titirahin nila. Pipressure nila ito. Ha? Para pagdating ng oras na ikinonvict, tata-, ang target po nila ngayon, target po nila ngayon ay yung mga potensyal na mag posibleng mag, uh, magbase ng desisyon base ho sa bigat ng ebidensya. At kahit po mabigat ang ebidensya, nako, ang gusto nilang mangyari, not guilty ang magiging verdict. So tatrabahuin nila. Yan po ang isa sa mga trabaho niya. Malamang yan ang trabaho ngayon ni Joe Smith. At ito, again, ito po, nagulat ako biglang lumitaw dahil lagi kong, lagi kong dinidismiss ang possibility that Gloria Arroyo is not behind this uh, Sara Churvanes. Pero sa paglitaw nito ni ano ni Joe Smith, nako ho, eh malin, maliwanag na maliwanag. Mga tropa yan nila ano eh, nila Tio Moreno, yung mga akla, sila-sila yan mga magkakatropa. Okay? So asahan nyo na ho. So dalawa na yung tinarget nila rito sa alyansa. Ba't hindi ninyo targetin si Camille? <laughs> At saka si Imee, di ba? Ay sabi, hindi mga alyansa senator-elect, si Manang Imee at Camille lang, mga walang delikadesa eh. Diba? Yung dalawang yun naman talaga, okay? Pero ang sinasabi niya rito is alyansa, two alyansa winners. So hindi ho si Camille, hindi ho si Imee. Kasi yung mga yon sa kabilang kampo na yun eh. Ang tinutukoy talaga nila dito ay eto pong si Ping Lacson, uh, si Tito Sotto, uh, si Erwin Tulfo. Yan. Basta't yung limang nanalo po sa kanila, yan yung kanilang target dyan.
Na sirain. Simula pa lamang ito. So more coming from Joe Smith Medina. Pero nako, actually nung uh, nang uh, lumabas itong post ng ganito ni Joe Smith Medina, eh, kaibigan ko to. So I was expecting na mahahanap ko to. Aba, hindi ko na maha, hindi ko siya mahanap sa Twitter, hindi ko siya mahanap sa Facebook. Kaya nga nagtataka ako, saan ninyo napulot <laughs> kako ito? <laughs> Bakit kayo lang? So it seems na ano to, uh, naka-block ako dito kay Joe Smith. Kasi tinignan ko yung blacklist ko sa F B. Ang mga naka-block sa akin, itong mga ano lang, mga fact-checkers. Lahat ng may fact-checkers sa pangalan, na mahigit sandaan yata yun, yun ang mga blinak ko lang. Tapos wala naman ang pangalan niya doon. So malamang ako blinak nito. Okay? Alang hiya. <laughs> Biglang litaw uli eh. Okay, so iwan lang natin ito. Alam niyo, yung ginawa ni Ping Lacson, tama po yan. Yan ang sinasabi natin na dapat ginagawa po ng ating Pangulo. Di ba? Sagutin ka agad. Oh. Tapos pagka malisyoso yung, yung ginawang paninira, eh, paubaya agad sa N B I. At ang N B I naman, dapat may resulta. Hindi yung hanggang balita lang, di ba? Hanggang imbitasyon, pagkatapos nun, wala nang nangyari. Di ba? Oh, ganun N B I natin, tulog eh. <laughs> Ilan na yung mga ganyang mga na, na-forward sa kanila, tapos wala na tayong balita. Di ba? Okay, so iwan natin to.